Kumusta mga hunters? Nandito ako ngayon sa bukid at dito po tayo pumesto para mag-review. No, mayroon tayong re-reviewing barya. Medyo mahangin ngayon. Samahan niyo ako, tapusin niyo ang video para makita niyo kung ano tong coin na ating uh, para may narinig ako. Narinig niyo ba yan mga bro? Hindi manok yun eh. Teka. Sandali lang ah. Ayun. Meron nga. Pamilyar ako sa tunog na yun. Teka, teka, teka. I hindi ko na puputulin tong video. Ituloy na natin to. Sino pamilyar sa tunog na yun? Huni yun ng ano eh. Teka, baka marinig pa natin. Ayun. Malapit lang dito yun mga bro. Ganito ah, tutuloy ko na tong video. Ito na yung gawin natin content, no? Pamilyar ako sa tunog na yun at uh, sa tingin ko, parang naalala ko. Hindi manok eh, hindi to manok. <clears throat> Ayan no, narinig nyo? Ganito mga bro, no? Kapag nakarinig kayo ng gantong tunog, huni po ito, para kung di ako nagkakamali, huni ito ng ano, kinakabahan tuloy ako eh, ng banakon. Sino nakakaalam ng banakon? Malapit lang dito eh, ayan no, humuni na naman. Ganito, pag nakarinig kayo, alam, nasa bukid kayo, no? Kaya ikot lang ako. Nandito lang yan eh. O kaya nasa lungga niya. Ibalik rin ko yung ano, camera. Ayan. No, pag nakarinig kayo ng ganyan mga hunters, ingat kayo. Huwag kayo basta-basta tatakbo. Palagay ko nandito lang yan. Merong parang butas kasi dun eh. Palagay ko nandun eh. Banakon yun mga bro. Sabi ng matatanda. At nakarinig na rin na ako niyan. May kasama ako nga mga matatanda nun sa probinsyang pinuntahan namin. Pag nakarinig kayo niyan, banakon daw yun. No, at uh, ingat kayo. Huwag kayo basta-basta tatakbo. Obserbahan nyo muna yung kapaligiran. At baka kung saan kayo tumakbo, nandun yung banakon. No? Huli ng banakon yun. Wala pong manok dito. At hindi gano'n ng, ayan, oh, humuli na naman, no? <laughs> I-exit tayo dito. So, doon tayo babalik. Andun kasi sila. Andito lang yan. Baka, uh, maaaring nandito. Pandinig ko nandito eh, sa kabilang uh, mga damuhan. No? Sabi, sabi nila, uh, humuhuli daw ng ganyang banakon. Parang, parang manok, no? Para pag, parang ano, uh, ginagaya yung boses ng manok. Kasi pag may pumuntang manok, yun ang kakainin nila ngayon. E pagkain na itong banakon. E pwedeng nandun kasi mayroong butas, dahan-dahan tayo.
Diyan, oh. May butas doon. Pero dito sa gawin dito, wala. Ayan, humuhuni siya. Humuhuni rin yung mga tikling. No, ha? Exit na muna tayo. Dahan-dahan. Tayo basta-basta tatakbo. Balik na muna tayo doon. Putulin ko muna tong video natin, mga, mga bro. No, so, hanggang sa susunod mga bro, no? Ganun lang gawin nyo pag nakarinig kayo ng ganun, huwag kayo matataranta. Obserbahan nyo lang yung kapaligiran nyo. Ay, nako. Andun lang yung banakon. Ingat. Tara. Ay, nako po.